Abay talaga nga namang nag-iyakan ang mga Pacers players matapos nga ng kanilang heartbreaking loss sa NBA Finals. And actually hindi pa nga natatapos ang laban ay itong si Aaron Nesmith ay talagang nagiging emosyonal na nga at mapula na ang kanyang mata, 55 seconds left in the game, nang dahil alam niya nga kasi na talagang kinapos nga sila after all their work simula ng umpisa ng regular season. One game na lamang sana ay magiging kampiyon na sila, pero kinapos pa nga, kaya naman siguradong malungkot, namumula na nga ang mata, maiiyak na itong si Aaron Nesmith. At hindi nga lamang siya, pati na rin itong ang almost hero na itong ang Indiana Pacers na si TJ McConnell na talagang binigay ang kanyang lahat sa labang ito ay naging emosyonal nga sa amay ng kanyang nanay nung pabalik na siya sa locker room. Sobrang lungkot na ito nga ni TJ McConnell, abay sobrang lapit na nga kasi. Abay magiging kampiyon na nga sila, ang ultimate goal ng every NBA player. Kaya naman maintindihan natin kung bakit umiyak itong si TJ McConnell nang dahil napakalapit niya na nga sa pagiging kampiyon, abay hindi pa nga ito nangyari. At actually nagalit pa nga ang nanay neto ni TJ nung patuloy silang binivideohan habang umiiyak ito nga ang kanyang anak. And actually hindi pa nga natapos itong si McConnell hanggang sa malapit na siya sa locker room ay ito namang si Reggie Miller ang sumalubong sa kanya at makikita nyo talaga dito na bursting down in tears na itong si TJ. Talagang sobrang lungkot niya nga kaya binigyan siya ng big hug na itong ang former player ng Indiana Pacers na si Reggie Miller. Siguro alam niya rin ang feeling na matalo sa NBA Finals nang dahil natalo rin siya a couple of decades ago. At ang nakakahanga naman dito ay ito nga si Tyrese Haliburton. Despite suffering torn Achilles na dapat nakaupo na lamang siya doon sa loob ng kanilang locker room, abay mukhang pinilit pa ngang tumayo para lang masalubong at mayakap, makongratulate ang kanyang teammate matapos ng kanilang naging effort this game number 7 kahit wala na nga ang tulong niya. Talagang hinintay niya ang bawat isang teammate niya, including itong kanilang mga coaches, para nga sila i-congratulate at bigyan nga ng yakap, i-embrace ang bawat isa matapos ng kanilang naging pagkatalo laban sa Thunder in the NBA Finals. Talagang big salute para nga dito kay Tyrese Haliburton para nga sa kanyang ginawang ito. At actually hindi lamang ang Pacers ang emosyonal, pati na rin ang Thunder team. Kaso iba nga ang kanilang emosyon nang dahil sobrang saya nito mga Thunder player matapos nga na makakumpleto nila ang kanilang historic season ng isang NBA Championship. Talagang hype, nagtatalunan, sobrang saya at naiiyak nga rin itong mga Thunder players matapos nga na sila'y maging kampiyon na dito sa NBA. Anyways, ano bang masasabi nyo patungkol nga sa ating bagong NBA champion? Bago na naman ito, for 6 straight years na ay paiba-iba ang ating kampiyon. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.